Hello! Ito, magkomento lang ako guys. Dahil bumabalik na ang mga matatamis na mga pangako na napako sa mga tumatakbo ngayon. Sa mga kongreso ba yon? Sa mga senatorial ba yon? Dito nakikita ko ang mga pag kakaibang mga ano, mga ano ba yon? Mga salitang binibitiwan ng mga tumatakbo, like senador, congressman. Pero ang kakaibahan dito, dahil yung presidente na, yung presidente ngayon diyan, yun yung ano, ah, nagdala kunwari ng sa kanyang mga tauhan, like line up ni Bongbong Marcos, ni sinasabi nilang bangag. So, ang sa aking comments, mabuti pa Bongbong Marcos, hindi mo na, hindi ka na magsama diyan. Kasi ako'y hindi ako naawa, ako'y nahiya sa iyo. Kasi ikaw ang presidente, wala man lang pumapalakpak sa iyo kung hindi mo, mayroon na yang ano ha, mayroon ng suhol, mayroon ng ayuda, pero walang nagpapalak, pumapalakpak sa iyo. Ang mga tao talaga galit na galit na sa iyo, Bongbong. Eh kayo mga line up ni Bongbong Marcos, huwag na kayo asa na iboto kayo. Kasi hindi na sila magpapabudol uli. Tandaan ninyo yan. Oh, lalo na yan si ano. Ikaw, Ngiwi. Yung ano ninyo, Chief N P noon nga si ano. Ang pangalan yan. Hindi ka, hindi ka manalo. At kahit alam namin, alam naman talaga namin nga minama, maubrahon man talaga yan ni, ano, ni Butod. Yung nagpapatakbo ngayon ng Pilipinas, hindi naman talaga si Bangag, hindi si Bongbong, kung hindi si Liza Tanas. Siya ang nagpapatakbo sa Pilipinas ngayon. Huwag kayong maniwala nga si Bangag nagpapatakbo. Paano kayo maniwala dyan? Hindi na nga mayo, marunong magsalita. Ha? Kung nakita niyo yung mga ano, mga ya, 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 yo. Pati pa na yung anak pala niya, mga bangag talaga. Hindi na marunong magsalita. Nagsusuntukan na ang mga salita. Kawawa talaga kayo kasi walang nag-ano sa inyo. Binibigyan na ninyo ayuda. Pero ang mga tao talaga, kinukulong pa ninyo kasi ano, para hindi uuwi kaagad. Kasi nga binibigyan lang ninyo ano, ayuda para pupunta sa rally ninyo. Tapos ilalak ninyo ang gate. O doon sa Dumaguete, anong ginawa? Walang pumapalakpak. Yung malaking tiyan dyan na ano yun, gobernador ba yun? O mayor ba yun? O ano yun, congressman ba yun?
Hindi nyo nakita ang response ng mga tao sa ginawa nyo? O nagbulag-bulagan lang talaga kayo? Doon pa lang, talo na kayo. Huwag ninyong asahan nga ibubuto kayo ng taong bayan. Kasi sinabi ni Tatay Digong, tanggapin nyo ang ayuda. Kasi pira nyo yan. Marami na pong nananakaw sila. Wala nang ano, wala nang ginto. Hindi sinabi kung saan bininta, hindi sinabing magkano yung nabinta. Kayo guys, dyan sa Pilipinas, tulong-tulong na kayo. Patalsikin na ninyo yung bangag na yan. Wala nang ginawa, walang project, walang, walang ginawa para may trabaho, wala. Ang ginawa niya, nagpapahiya sa Pilipinas. Akala mo butod, ikaw butod ha, Lisa Tanas. Akala mo maka mamanipulate ninyo yung eleksyon ngayon? Hindi na po. Kasi mayroon na kaming pangontra dyan. Hindi lang kami magano. Mayroon ng pangontra. Kaya, wag ninyo asahan na kayo ay ma-manipulate ninyo yan. Kasi baka nga hindi pa mag-ano ng eleksyon, matanggal na yung asawa mong bangag eh. Kayong mga bangag dyan. Hmm, di ba? Alam namin, alam ng mga taong bayan, alam ng mga Pilipino, na iyan si Lisa Tanas, yun yun talaga ang nagmaniobra dyan sa Malacanang, hindi si Bongbong Marcos. Si Bongbong Marcos, binibigyan lang yan ng pang ano, binibigyan lang yan palagi pang singhot. Kasi makikrisi yan pag hindi binibigyan. Sabi nga ni Inday Sara eh, ang gaba di magsaba, di ba? Malay natin. O yan, inutosan si Torre. Ayan, andoon na naman siya sa Cebu. Nagkalat na naman si, so- si Torre sa Cebu. O ikaw, Torre, humanda ka. Meron kang pananagutan noon. Pati yung mga pulis, kahit, kahit mga pulis, kahit kayo sinabi niyong um, sumunod, sumunod lang kayo sa utos, hindi yun ang ano, hindi yun ang reason. Alam ninyo ano ang batas. Alam ninyo yan. Huwag niyong sabihin na sumunod, sumunod lang kayo kay Torre. Hindi yon. Kung alam niyo labag sa batas ang ginawa ninyo, dapat nag-react na kayo. Alabag sa batas ang ginawa niyo. Wala kayong proseso, basta na lang pumasok sa kay- kayo sa bahay ng sino yung mama doon sa Cebu. Alam ninyo labag yun sa batas, mananagot pa rin kayo. Kahit sabihin pa ninyo, utos lang ito. No. Walang excuse sa ano sa batas.
Bisan ka, bisan pag miyon ka nga nisunod ra ko ni Torre. Oy, no. You have to explain. Oh, di ba? Mananagot pa rin kayo, kayo mga pulis. Magmula sa K O J C. Kayong mga nag-ano sa K O J C, no, nagsuot ng mga uniform doon na pumunta sa K O J C, may mga armas, kayong lahat mananagot pagdating ng araw. Huwag niyong maliitin yun. Dahil kayo, alam talaga ninyo, labag sa batas ang ginawa niyo. Ikaw, Torre, mamili ka na. Ikaw, Marbil, mamili ka na. Di hindi na magtagal. Mananagot na kayo. Hindi na magtagal, mananagot na kayo sa pinaggagawa ninyo. Ano pang hinihintay ninyo? Hintayin pa talaga ninyo na hindi kayo mapatawad ng mga taong bayan? Alam, alam mo na hindi si Bongbong ang nag, nag ano dyan sa Malacanang, si Lisa Tanas. Sumunod pa kayo. Ik-, lalo na ikaw, Marbil. Lalo na ikaw. Oh my goodness. Marbil, ngayon pa lang, ngayon pa lang, mamili ka na para naman mapatawad ka ng taong bayan. Oh. Kasi kung mamili na kayo, ngayon lang, ngayon pa lang, matata- mapapatawad siguro kayo ng taong bayan. Sabihin niyo na, kakalas na kami kasi talagang ano na ito. Hindi na to, wala na sa batas yung pinag-uutos ninyo sa amin. O, di ba? Ibalik niyo yung mga pera ang pinagmimigay nila. O, kung may integrity kayo. Hindi kayo nabayaran na lang kasi kayo. Pagdating ng araw, Marvel, pagdating ng araw, Torre, lahat ng mga binibigay nilang pera, mababalik din yan. Kung anong binibili niyo yan, kasali kayong pamilya niyo. Ganun talaga. Paggaganti ang langit, lahat yan, kasali pamilya mo. Maniwala po kayo. Marbil, Torre. Kayong dalawa dyan, Marbil tsaka Torre. Kayo mananagot sa taong bayan. Ngayon pa lang, manan-, mang ano na kayo. Ngayon pa lang. Kung hindi kayo maniwala na mangyayari yan sa'yo, kayo din. Binibigyan lang namin kayo ng ano, ng paraan na sana magbago na kayo. Gamitin ninyo ang natutunan ninyo sa, sa training ninyo na protektahan ang taong bayan. Kasi kayo talaga alam niyo na bangag si Marcos. Kayo talaga alam ninyo kung sino nagpapatakbo sa Malacanang. Alam niyo yan. Pati mga P N P, walang lusot nito. P N P, Brawner, o sino pa yan dyan na kumakampi sa presidente na alam ninyo bangag ang presidente ninyo? Mananagot din kayo.
Mananagot din kayo. Dito, si Tatay Trump, lahat na dito nag-stand down na. Mayroon na silang ultimatum. Oh, si Tatay Trump, kahit pa sa ibang bansa, nakikialam niyan. Bakit? Kasi ayaw, ning, ayaw niya na ang mga tao kagaya sa Pilipinas baka tatakbo sa Amerika dahil sa pinaggagawa niyo. Oh, ayaw niya yan. Kaya tutulungan ni Tatay Trump. Tinutulungan na niya mga bansa dito. Susunod yan sa Pilipinas. At ikaw, Torre, ikaw, Marbil, kung hindi ka magbago, hindi kayo magbago, patunayan niyo ang tigas ng kukote niyo. Panoorin niyo ang mga pangyayari pagdating ng araw. Kasi darating talaga yan. Nanonood ang Diyos. Hinding hindi niya pababayaan ang Pilipinas. Hinding hindi niya pababayaan ang Pilipinas. Maniwala kayo sa hindi. The only Christian nation in the Far East is the Philippines. Ngayon, pinahintulutan pa kayo ng Diyos kasi gusto ng Diyos na magbago kayo. Gusto ng Diyos na kayo mismo ang titiwalag sa bangag na presidente. Gusto ng Diyos na kayo talaga ang magsabi na hindi na ako magpasakop sa inyo. Isuli ko na yung pinagbibigay nyo. Hindi ko na kaya sa konsensya ko. Ganon yan, Marbil. Alam ko, ikaw, Marbil, hindi ka nakikinig sa mga ano, pero konsensya mo dahil sa maraming nagpipray, tatablan yung puso mo. Ikaw, Torre, dahil maraming nag-aas ng Diyos sa Diyos, na sana isang oras, isang araw, isang gabi sa pagtulog mo, malagayan sa alimpatakan mo. Kasi hindi natutulog ang Diyos. Banal na Diyos, hindi natutulog. The only Christian nation in the Far East is the Philippines. Kaya Torre, hindi pinababayaan ng Diyos ang Pilipinas. Darating at darating, darating ang araw sa paniningil ng taong bayan na minamahal ng Diyos. Darating ang oras sa panunudya, darating ang oras na magbabayad kayong lahat. Darating ang oras na pagbayaran ng bangag administrasyon kasama ang mga taong nagtataksil sa taong bayan, mananagot kayo. Sa ngalan ng Diyos, hindi kami nagbibiro. Dahil ang Diyos ang makapangyarihan kaysa inyong bangag na presidente. Maniwala o hindi, mangyayari, Torre, mangyayari, Marbil. Wala nang pasikot-sikot. Tandaan niyo, Marbil. Tandaan mo, Torre. Lahat ng mga pinaggagawa mo, Lahat ng mga kalukuhan na pinaggagawa niyo dyan, sampo ng inyong mga alipores, magbabayad kayong lahat. Ang lahat ay may katapusan. Ang lahat ay walang forever. So hanggang dito na lang. God bless Philippines. Saludo ako sa mga taong nagmamahal sa Pilipinas.